Eh mga boss, meron akong gustong ikwento sa inyo dahil meron akong nagawang <laughs> nung isang araw. Hindi ko alam kung nangyari na to sa inyo o hindi pa. Pero dahil nga sa ko, eh may nangyaring hindi maganda. Bale, ang nangyari kasi mga boss, magsesend ako kay Mrs. ng pera through GCash. Magsesend ako ng 14,600 pesos. So, edi isinend ko na. Hindi ko alam talaga kung paano nangyari yon. Pero parang basta, ganun. Nagkamali pala ako ng number na nailagay. Eh 14,600 pesos, napasend sa iba, sa madaling salita. Nung nasend na sa iba, nakita ko after nung resibo, nung receipt sa GCash, nakita ko sa iba napunta. Hindi ko kasi, basta hindi ko siya na double check kung tama ba yung nailagay kong number at saka yung pangalan, eh tama. So, yun na nga. Nag-send na si 14,600. Tinawagan ko agad yung naka-receive. So, sumagot naman. Eh, babae yung naka-receive mga boss dahil tinawagan ko nga. So, sabi ko, "Ma'am, good afternoon po. Nagkamali po kasi ako ng send ng GCash sa inyo. Baka po pwedeng maibalik niyo po yung pera." Sabi ko, "Ay sir, magkano po ba sir?" Sabi niya gano'n. Sabi ko, "Ma'am, 14,600 pesos po kasi yun ma'am." Tapos sabi niya, "Ay sige sir, isesend ko. Lobat lang ako." <laughs> Putik. Sabi ko, disgrasya na to. Hindi nung pagkasabi niya na lobat na, pinatay na agad yung tawag ko. Ayun, wala na, wala na. Hindi ko na siya na-contact. Cannot be reached na nga. Naputol na nga yung tawag mga boss. Eh, hindi ko na alam kung ibabalik pa yung pera o hindi na. Tinext ko pa rin siya. Nag-message pa rin ako na yun nga, kung pwede nga ipakibalik yung pera. Ang ginawa ko, nag-ano ako kay GCash dun sa application dahil nga hindi ko na siya makontak. Sinubukan ko kay GCash. Sabi ni GCash, wala na daw pag-asa dahil na-send na nga. Ang tanging paraan na lang para maibalik ay kontakin yung napagsendan. Kausapin. Yun yung sabi ni GCash doon. Eh di lalo akong nalungkot. O 14,000 ba naman mga boss? Grabe. Para sa akin, ang laking pera na nun. Nag-text pa rin ako sa kanya. Siyempre, nagbabaka sakali pa rin tayo na mabasa niya. Ito matindi. Nawawala na ako ng pag-asa kasi nga may isang oras na hindi pa rin nagbukas ng cellphone, cannot be reached pa din. Biglang tumawag siya. Sabi niya, "Sir, saan po ba ipapadala yung pera?" Sabi niya. Tapos magkano nga po yung na-send nyo? Ah, grabe, tuwang-tuwa ako. Sabi niya, "Sige sir, i-text nyo na lang."
Binaba na, boss. Ayun, sinend ko sa kanya. Tapos maya-maya, inano na niya, isinend na niya. Tapos tinawagan ko uli. Ayun, at nagpasalamat ako, syempre. Ang matindi nito mga boss, yung na-wrong sendan ko, eh asawa pala ng Marines, Philippine Marines mga boss. Sabi ni Tap, huwag kang mag-alala Chief, nasa mabuting kamay yung ano mo, yung pera mo. Ay, grabe yung pasasalamat ko mga boss. Ayun. Kaya ako ginawa itong video na ito mga boss, eh gusto kong pasalamatan yung Family Katimbang dahil naibalik nila yung pera ko nang walang kulang. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan, taga Bicol po sila eh. Family Katimbang. Saludo po ako sa inyo. The best. Yan, maraming maraming salamat po. God bless po. Pagpalain pa po kayo. Sana po eh marami pa kayong blessings na matanggap. So, lesson learned talaga boss. Kailangan double check talaga yung pangalan, yung number. Ayan. Wala eh, dami ko kasing ginagawa nun talaga kaya parang hindi ko alam kung bakit nagkaganon ba. Nalaman ko na lang na send na eh. Pero anyway, naibalik naman. Maraming maraming salamat sa Family Katimbang ng Bicol. Yun lang mga boss. Peace to all. Adios.